Hello guys, welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, magbibigay ako ng reaksyon doon sa balita mula po sa Securities and Exchange Commission regarding po doon sa pag-revoke ng Certificate of Registration ng Copperstone Lending Company. So, siguro marami sa inyo ang hindi napanood ang ating iba't ibang review tungkol po kay Quickla, kay Blue Peso, Piso Forest, Mocha Mocha, Piso Buffet at saka kay Load Cash. Mayroon na po tayong review about sa kanila, pero itong si Poco Cash, hindi natin to inabutan na lumabas sa Play Store. Kaya wala po kaming review sa kanila. Pero other than that, lahat ng mga online lending app na pagmamay-ari ni Copperstone Lending Incorporated ay mayroon po tayong review. At based po doon sa mga reviews natin, itong si Copperstone Lending Incorporated ay isa din po ito sa mga loan shark na online lending. So pag sinabing loan shark, asahan niyo po ang malaking processing fee at mataas na interest rate. Then yung term po nila ay napakaiksi lang. So I think hindi tayo dapat maging masaya kung mayroon tayong existing na utang sa nabanggit nating mga online lending app, dahil alam naman po natin na kahit revoke na po sa Securities and Exchange Commission, ang ginagawa ng mga online lending app company ay magpapatuloy pa rin sa kanilang normal na operasyon. Sa kasalukuyan, mayroon pa ring nakikita nating mga ads na nagpo-promote kay Quickla, kay Mocha Mocha at kay Piso Buffet. Pero hindi na natin sila makita sa Play Store. Oo. Ang iba. Pero ang nanatili ngayon, si Mocha Mocha na lang. Si Mocha Mocha na lang pala ang nasa Play Store ngayon. Pero yung ibang app ni Copperstone ay itinago na niya. So pag itinago, malamang after few days, babalik ito pero iba na naman ang pangalan. So Guys, for how many years na nating <laughs> nasubaybayan yung mga online lending app, yun yung mga kadalasang ginagawa nila. Mawawala ang isang lending app, pero mayroong lalabas na bago. Then later on, we found out na mayroon na namang lalabas na pangalan ni Copperstone. Sana tuluyan nang mawala, pero ang iba ngayon ay nagpalit sila ng app, nagpalit din sila ng bali yung pinaregister nila sa Securities and Exchange Commission para hindi masyadong halata. O, papansin mo, maraming or iba't iba ang online lending app name nila, yung mga pangalan nila iba't iba, tapos yung lending company na nasa likod nito na nakarehistro sa Securities and Exchange Commission, iba-iba, pero iisang kumpanya na lang sila, sister company. O, then yung mga collectors nila iisa lang din. So, ganyan po ang mga kalakaran ng mga online lending app. Kaya huwag masyadong maging kampante, lalo na yung mayroong mga utang pa kay OLA na sinisingil pa ngayon. O, sinisingil pa, at yung mga nanghaharas na mga OLA collectors ay magpapatuloy pa rin po yan. So, hindi natin alam sa kasalukuyan kung babalik ba sila na parihong pangalan, pero malakas ang kutob ko na babalik sila pero iba na ang pangalan. Yung mga nakasulat dyan na Quickla, grabe si Quickla nung nakaraan, di ba? O, namamayagpag si Quickla, lalo na sa kanilang mga advertisement. O, madalas siya lumalabas. Siguro yung mga advertisement na ano ngayon, lumalabas pa ngayon ay baka nakaano pa yan. Hindi pa natapos yung contract nila sa Facebook or sa Google AdWords. So magpapatuloy yan hanggang matapos kahit na wala na doon yung app. Pero possible din na mayroon silang ipapalabas na ibang advertisement naman, ibang app. Kunwari wala na sila at mayroong bago, pero sa likod pala ng bago na yon ay sila pa din. So ganyan lang ang ano, pinapaikot-ikot lang tayo. Yung mga may karanasan na sa online lending app, alam na natin na ganyan ang ginagawa nila. Pero kumusta naman yung wala pang kaalam-alam, lalo na yung siguro bago lang nakakita ng mga ads. Alam nyo guys, pag yung mga taong walang kaalam-alam or inosente sa mga online lending app, pag nakakita ng ganong advertisement, tapos yun na nga, Very promising yung sinasabing interest nila. Ang liit lang ng interest, tapos no transaction fee. Then, ang mga term ay nasa 91 days to 365 days. Kahit ano, wala kang planong umutang, mapapautang kang nang wala sa oras. Oh. Pero doon mo lang malalaman na ano pala, very opposite pala ang mangyayari sa doon sa pinakita nila sa kanilang ads sa actual na computation ng inyong loan. So marami ang nagsisisi dahil hindi po nila or hindi po sila gumawa ng investigasyon o research o kung bakit mayroong ganitong offer sa online, bakit agad-agad silang nagtitiwala, and then for how many clicks lang, oh, mapapasakamay mo na yung pera. Oh, mapapasok agad sa iyong papasok agad sa iyong GCash. Kasi yun yung pinaka ano ngayon eh, pinaka the best na disbursement method or mode of payment from OLA to us kung tayo ay umutang sa kanila. O, mode of disbursement. Kumbaga. So, dahil po sa siguro kawalang panahon para mag-research, kaya marami po ang mga taong patuloy pa rin nagiging biktima or nabibiktima ng mga modus ng mga online lending app. So, noong April, napapansin natin na wala masyadong pumapasok sa ating live, pero nitong May, ang dami na pong mga bagong biktima na pumapasok sa ating live at humihingi ng tulong dahil po sa ginagawang panghaharas ng mga online lending app. Again, ang pangungutang ay isang malaking responsibility. Sa ayaw at sa hindi, gusto mo man o hindi, pag umutang ka, may consequence talaga yan. Lalo na dito sa mga online lending app. Pinagkatiwala nila sa inyo ang pera, kaya obligasyon nyo pong bayaran yan. Kung hindi kayo magbabayad, asahan nyo po na mayroong hindi magandang mangyayari sa iyo pagdating sa iyong, after ng inyong due date. So, ang ginagawa lang naman ng mga online lending app ay tatakutin ka lang, haharasin ka lang, pagbabataan ka, tapos ipapahiya ka sa lahat ng mga contacts mo. Yung mga contacts mo na nagugulat ka, bakit lahat ng mga contacts ko nakakatanggap ng text messages, pinapahiya kayo or pinapahiya ikaw na umutang, bakit nakuha nila? So guys, nung nag-apply po kayo, before po kayo nag-fill up or nag-fill out doon sa mga personal information sa app, mayroon pong maliit na window doon na nag-pop up at yun yung ni-yes mo or inallow mo sila. So that time, pumasok po sila sa iyong cellphone at nakita po nila ang inyong phone book. At doon po binibase nila kung i-approve ka nila or hindi, or magkano ang iyong pwedeng i-approve dahil doon sa mga taong nasa iyong phone book. Kaya wag po kayong magtataka kung makakatanggap ng mga text messages ang iyong mga contacts dahil ikaw mismo ang nag-allow po sa kanila para makuha ito. Oh. Sana napanood ninyo ang ating mga review, ang ating mga videos dito sa Usapang Loan at Online Lending. Tiyak, hindi talaga kayo tutuloy sa pangungutang sa mga online lending app. Dahil bukal po nating sinasabi na itong mga online lending app na to ay mga loan shark. Pag sinabing loan shark, hindi talaga maganda utangan yan sila. Wala tayong control sa ano mangyayari sa hinaharap. Kaya sa ayaw sa gusto natin, kahit siguro sa umpisa, good payer tayo, pero dahil po sa sobrang laki ng processing fee at interest, darating talaga sa point na kakapusin ka at mahihirapan ka ng habulin yung mga halagang ipapatong nila doon sa iyong loan. Kaya pagsisisi ang mangyayari sa iyo sa bandang huli. Anyway, maraming salamat po. Again, huwag maging kampante kahit revoke na po, magpapatuloy pa rin yan sila sa panggugulo kung ikaw po ay mayroon pang utang sa kanila. Oh. Sigurado po yan. So, thank you very much. Shout out po sa lahat ng ating mga viewers. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please paki-subscribe ang ating YouTube channel, ang Usapang Loan at Online Lending na YouTube channel. At saka, samahan niyo po kami sa aming live streaming alas 8 po ng gabi, Monday up to Saturday po yan. So thank you very much. Shout out sa aking mga members, mga subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you again sa ating next upload at next video. Maraming salamat. Paalam.